Napakalinis na ano guys, merkado dito sa aming lugar. Ang linis na merkado, parang tinawag ito na mall. Sa ano, sa likod ko, nandun talaga ang mga isda. Pabili isda dito, mga lamas. Yung, at saka dito, yung lamas, gulay, saka yun, lahat na. Lahat na dito, na dito lahat. Doon dito sa taas. Doon dito, doon, doon, doon. Dito sa taas. May ano, mga puto. Doon sila papasok at saka lalabas. Pila ni go?
No. Tura na.
Ah, gisuot na na siya go?
Ukay ba?
Ah, gisuot na na siya?
Wala pa.
Hugaw naman oh.
Mao na yung tila.
Ah.
Ano lang?
Pila na siya? 100?
1,2.
1,000?
2,000 pesos. Pang bus. Ano yung takapila?
Mahal man. Sa Gaisano, mura lang sa Gaisano, 1,000 gyapon pero
Ukay-ukay ba? Ukay-ukay.
Kay ukay lagi sa Gaisano, di man ukay-ukay, 1,000 lang gyapon.
Ato brand new man to, dahil mabuka to.
10 sa 10. Tag-10.
Magputo taron.
Ha?
Magputo ta ba snack?
Patay mo dito.
Ay, stila nimo. Ah, wala na, wala na. Tsongoro. Ha? Di, biya na maligo. Taka ba kay? So guys, namili kami ng mga lamas at saka isda. Ito nabili namin, guys, oh. Mahal ang mga lamas ngayon. Mahal ang mga bilihin ngayon, guys. Ayan, oh. Bilihin. Para konsumo lang to, guys. Bili kami, guys, ng ham at saka hotdog para sa estudyante. Itlog, guys, para sa estudyanteng butan. Marami-rami ang nabili namin ngayon, guys. Kasi pang isang buwan na to. Isang buwan na ang kakainin namin to. So ito na ang pangonsumo namin, guys, sa isang buwan. Ito, guys, oh. Bili namin, guys. Hugasan natin bago natin ipasok sa ref. Parang ano, malinis siya. Tsaka ilagay natin dito, guys. Yun. Yun. So hindi masyado, mura lang ang nabili namin ito, guys. Ang presyo niya mga 160 lang kasi maliit siya. Yung sa Tagalog to, matang baka man ang tawag nga ni. Anong na matang baka man ni nga nabulhog naman eh. Matang baka daw ni, matang baka. Pero sa amo gutob. Ito naman, guys, bili kami ng manok. Saka may karne pa naman. Yun, manok pa, may karne baboy pa. At may yellow pin naman, guys. Yellow pin. Yan. Yellow pin. Hugasan natin, guys, bago natin ilagay sa refrigerator.
Lagay natin. Yun. Ito ang pagandang paghugas guys. Pag ito ang gagamitin nyo. Ito parang madiretso siya. Wag nang di ka na malangan sa paghuwad-huwad. Oh, guys. Paghuwad. At linisin natin siya ng kaunti guys, parang mabawas-bawasan naman ng konti ng dumi. So madumi siya guys kasi ngayon ko lang ginamit to. Gawa tayo ng puto cheese guys. 1 cup flour. Kaunti lang gawin natin guys. Yan, 2 cup lang. 1 egg lang guys. Small lang. 1 egg. 1 cup water. Pero dagdagan natin ng kalahati guys. Yun. Kalahati. 1 cup na sugar guys, white sugar. So lagyan natin ng 3/4 nga kuan guys, gatas. Pwede na to siya guys. Skim milk unta to guys, pero walang skim milk, pwede na to. Yun. 1/3 lang edible oil guys. 1/2 na cornstarch guys, lagyan natin. 1/2 nga teaspoon, 1/2 teaspoon. Lagyan natin ng cornstarch. So, mikos-mikos. Mikos-mikos. Uy, nasira man. Kunti lang ang niluluto ko guys kasi kami lang ang kakainin lang namin to, hindi namin ibenta. Kakainin lang pang snack ba. So, lagyan natin ng flavor. Isang cup lang, flavor lang naman. So, ilagay na natin dito guys. So, ito na po siya guys. Lagyan pa natin ng cheese. So guys, lagyan natin ng cheese. Yan. Lagyan natin ng cheese. So, dinagdagan lang na ko na lang. Oh, ito na guys, so photo. Photo, photo.
So, now guys. Guys, oh, puto. May tayo. Sarap mag tayo basta tayo magluto, guys. Pasarap sarapin natin, pasarapin natin, palamion ginato ba. Palamion na to kay kita may magluto. Basta kumpleto lang, luto na to. Basta na lang tayo lutoon, lutoon ka pa nato. Pero wa kay tayo lutoon, ah, dili na to lutoon, kay wala man tayo lutoon. <laughs>